Ang bagong 500 dirham ng United Arab Emirates. Ayan, 500. Ito yung Burj Khalifa.
Ayan.
Tapos museum. Tapos yung dalawang twins na building dun sa Dubai. Ayan. Parang ano lang, plastic. Hindi ito na ano ng tubig. Ayan. Tapos yung mudir dito. Ayan. Yung mudir dito. Ayun. Yun. O, ayun yung mudir. Si Khalifa ito. Tapos, ayun. Di ko alam sino ito. Ah, yung minister ng ano, Dubai.
New.
Ayan.
Ang
Give me my mobile. Give me my mobile not. This is my new Allahu Akbar.
Holding. Huh?
Yeah, they giving with me only. Gift for me.
Ay, kay ate ito pala.
Because I'm from vacation, then come back, giving with me.
Ay, ang ganda ng case. Magkano?
10 lang. Si Inday, binilhan ko din.
Saan?
Doon sa din pinagpapagawa ko. Hindi siya nakuha ng bat.
Ang cute. Wala namang bat pag case lang.
Aba, may Sa ano, gift market, may putal ah.
Saan? Wala ah.
Meron.